Good morning po, mga kalaki. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay October 27 na po ng alas 8 po ng umaga. At syempre po sa ating mga lucky followers na nag-aabang na dyan, aba, tutok na po rito at narito na po magagandang sumada at magagandang code na ibibigay ko po sa inyo. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad at National po, mga kalaki. Umpisan po natin sa Japan, 721, Italy, 398, Germany, 204, Korea, 628, Texas, 136, China, 715, Singapore, 802, Hong Kong, 391, Sweden, 115, Saudi, 630, Las Vegas, 286, Israel, 748, Greece, 291, Dubai, 720, Malaysia, 113, Taiwan, 075, Thailand, 826, Philippines, 390, India, 492, New Zealand, 636, Australia, 128, Mexico, 774, at Canada, 125. Ayan po, mga kalaki, ating mga 3-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo ha, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At pag may nakalimutan ako, sabihin nyo lang, mga kalaki, padadalan kita agad. Good luck, mananalo tayo, claim it.